Ma'am Giselle, ano pong ginagawa niyo dito?
Ah, pinapanood ko lang yung video ni Justine.
Ah, eh, bakit po kayo nandito sa labas? Ah, halika po, pasok po tayo sa loob.
Ay, hindi. Dito na lang. Baka kasi masira pa yung mood ng anak ko kapag nakita niya ako eh. Okay na ako dito. Ang importante, nakita ko yung anak ko. Ah, bago siya umalis. Bago siya mawala uli sa akin. At ito, meron pang souvenir. Tingnan mo, ang saya-saya niya dito. At ang galing-galing niyang sumayaw. I'm so proud of her. <laughs> Diba? Sorry. Sorry. Alam mo ba, Lynette, dati, I couldn't understand parents na binivideohan ng mga anak nila. Para sa akin, oh my gosh, this is like so silly. But then ngayon, naiintindihan ko ng pakiramdam. Alam mo yung gusto mong ma-document lahat ng performance ng anak mo. Gusto mong magkaroon ng souvenir sa bawat presentation niya. At hindi lang yon. Kahit na ilang beses mong panoorin, hindi ka magsasawa. <laughs> Ang nakakatawa lang is napakatanda na ng binivideohan kong anak. Mas matangkad pa nga sa akin eh.
Alam niyo, ma'am, kahit na ano pa pong edad ng mga anak natin, hinding-hindi po tayo magsasawa na picturean sila, videohan sila.
Sayang nga po eh. Kasi hindi po ako nagkaroon ng pagkakataon na mapicturan tsaka mabidyohan po si Annalyn nung bata siya. Kasi po yung cellphone ko noon, <laughs> wala naman pong camera eh. Sayang lang po.
Um, Ineth, pwede ba akong humingi ng pabor sa'yo?
Oo naman po, ma'am. Kahit ano po. Ano po yun?
Pwede bang picturean yung anak ko? Please?
Uh, oo naman, ma'am. Pero ma'am, nandito na lang din kayo. Mas maganda po kung kayo po mismo ang kukuha ng picture niya. Halika na. Pasok na tayo sa loob. Halika na po, ma'am. Pasok na tayo sa loob. <laughs> Halika na po.